Iba din siya. Here we are. Happy birthday
To you. Happy birthday.
Hi guys! So for today's video, punta tayo sa Kaufland guys kasi kukunin namin yung order naming cake. Kasi today is my birthday. So dito kami nag-order og cake guys. Ito na ba? Wow, ang cute! <laughs> Ang laki ng lagayan. <laughs> Wow, super!
114, 75, minus 50 de lei ați dat avans, încă 60.
Wow! So here is it. Ang ganda guys. Let's go in the car.
Okay. Oops.
Let's go. Here we are. Happy birthday
To you. Happy birthday.
So, ito yung cake ko guys. Kami lang dalawa ng darling ko. Ha?
Back. Pune-l în spate.
<laughs> So ayoko magtanggap ng mga ano, yung mga bouquet na madali lang siya malanta. So ang gusto ko bulaklak na ganito. <laughs> So like this here. Ito? No. <laughs> Dulapay. Tinapon ko, walang hiya. Sada. Ganda. Marami dito.
Hai. Na, is this your choice? Your final.
No, ganda niyo.
Okay.
Guys, naguguluhan ako kasi super ganda nila. Ang dadami kasi oh. Iba-iba ang kanilang kulay. Iba din siya. Ganda din kaya. No? Have you seen that one? It's so nice. Look.
Di ba ang ganda siya, love?
Care?
So, I don't know, yeah. And also this one is so nice.
No.
Ah, hindi ko na alam anong pipiliin.
Choose ones, because
<laughs> Naguguluhan ako guys sa dami nila. Super ganda. So, mga ganyan, wala pa ako collection. Na lang, my love, this is only. It's enough.
Stai un pic. Okay.
So, dito tayo saan, my love? What's the name of this?
Gift card.
The name of the store.
Jisk.
Yeah. It's a German store, guys. So, ito ay gift galing sa employer ko. Filipina and Austrian couple. Ah, sana all. Binigyan ako ng card. Amount of 150. It's 150. So, dito ako sa tindahan. Kasi dito lang talaga makabili sa tindahan na ito. Yeah. And, namimili ako guys kung anong gusto kong bilhin. So, ngayon, kasi importante para sa akin, ito ang bibilhin ko. Mga towel. At least, magagamit ko at saka makikita ko araw-araw, di ba? Sobrang saya kung makita mo yung mga gift na binibigay sa'yo. So, ito yung ating pangbayad. At may nakuha na ako guys. So, ito na lahat ang bibilhin ko. With worth of 150 lei. So, Pilipinas money is mga 1,500 more than.
Yeah.
So, let's go and we're gonna pay this.
Okay.
Thank you. Bye.
Bye.